Wow, wow, wow! Good vibes naman tayo mga bunso.
Nak.
Kakatuwa naman na ibinida dito sa T V sa Japan ang mga chichirya na pagkain ng Pinas.
An.
Nakakatuwa naman. Gustong tikman ng mga Hapon at Haponesa ano nga ba ang lasa ng chichirya sa Pilipinas.
Kung. Het.
Ito nga't nagkakatuwaan sila dahil itong komedyanteng artista na ito ay nahahawig daw sa chicharong baboy.
Da.
Siya mismo ang nagsabi na kahawig na kahawig ko nga. Kaya naman nagtatawanan ang mga Hapon at Haponesang artista.
Hit.
Ito na nga at ibinida na nila ang chicharong baboy, belly. Titikman na nila kung okay ang lasa. Grabe, nakakatakam naman. Namibis ko na talaga ang mga chichirya galing sa Pilipinas. Heto nga at tinitikman na ng mga Haponesang artista at Hapon artista ang chichirya sa Pilipinas. Napakasarap naman daw. Malutong, malinamnam. Parang pwedeng-pwedeng i-partner sa kanin. Alam niyo naman na ang mga Hapon din ay mahilig sa kanin.
Anin.
Ito nga't pumili ulit sila ng ibang chichirya.
Wow.
Wow, ube! Nakakamiss. Ayan nga, tinikman na naman nila. Colorful daw pala ang chichirya sa Pilipinas. Pero sinasabi naman nila na mukhang masasarap.
Het.
Ito pa, banana mix, pineapple mix na gelatin. Lahat ay tinitikman nila at mukha naman lahat ay nagugustuhan nila.
Tin.
Sabi nga nila ay marami rin pala chichirya sa Pilipinas para din pala sa Japan. Nagugustuhan talaga nila ang lasa. Napakasarap daw. Ito pa, fish cracker. Binida talaga nila. Sobrang nakakamiss talaga ang chichirya sa atin. Parang gusto ko nang pumasyal sa Pilipinas. Ayan at pinagkakaguluhan pa nila.
Ayas.
Napakasarap daw. Malasang malasa. Nakakatuwa naman na ibinibida dito sa T V program sa Japan ang pagkain ng Pilipinas.
Pan.